Okay, magandang gabi na po mga kabady. Ito na po yung ating ginagawang jeep ngayon na miniature jeep. Anong tawag ito? Tama? Oh. At sa sunod po na ipakita namin to sa inyo, eh medyo meron na siyang itsura. Kasi ngayon, eh, kumbaga sa kwan eh, kumbaga sa bahay, under construction yan. Ayan, oh. Ayan siya, yung mga gamit niya. Ito yung bintana. Ito yung nasa likod. Ayan, yung malapit siya. Ito yung windshield frame. Okay, ito yung mga accessories sa likod. Ito. Ito yung pedal. Yun ang malupit.
Wala na, yung pala yung maliliit kanina.
Ayan. Ayan. Andyan. Ito yung accelerator. Ito yung clutch. Ito yung preno. Oh. Abangan nyo na lang po lahat ng mga ikakabit namin dito, eh makikita nyo naman. Wala pa yung steering wheel. In-order ko pa. Oh, yan po yan. Maya-maya lang ikakabit ko na yan. Oh. Ito yung nasa gilid para medyo maintindihan ninyo. Yan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. Oh, yan. Yan yun. Okay. Saka na ulit pagka nakatayo ng lahat. At least nakita nyo yung mga pyesa namin. Okay, salamat po.